Ano bang ginagawa mo dito? At ba't ka manonood ng show? Sino bang sinusuportahan mo?
Here's the deal, Nay, okay? As I've said, you can go. But hindi mo pwedeng sabihin sa mga tao doon na ikaw yung mom ko. Clear tayo dyan, Nay, ha? Please.
Hey! Tigilan niyo nga yan! Ha? Wala nga siyang ginagawang masama, oh!
Look who's here! The wannabe campus queen. Magsama nga kayo. Tara, girls, let's go. Yeah, let's go. Yuck. What a loser.
Ah, miss, okay lang po ba kayo?
Ah, oo, okay lang. Ako, maraming salamat sa tulong mo, ha?
Teka, parang naalala ko po kayo. Kayo po ba yung tumulong sa akin sa Santa Ines?